Ngayon pala ay nandito tayo sa Paresan ni Diwata. Pumunta tayo dito ulit para kumain. Actually, kaya ko pumunta dito kasi may mga bagong menu daw si Diwata at yun ang ating titikman. Ayan po yung pila, oh. So bago tayo kumain, magdidikit muna ako ng sticker dito. So dikit muna tayo. Ayan, dikit tayo ng sticker.
Dapat dito mo na dinikit, boss. Dito mo na dinikit, oh.
Baka pagalitan tayo dyan. <laughs> Dito lang, maraming sticker dito eh. Ayan po ang sticker natin. So dikit pa tayo isa. Nadayo talaga, no?
Oo.
Dikit pa tayo isa. Dito naman.
Kabila, ayan, oh.
Ayan. Dalawang sticker ang ating dinikit.
Konti pa dun, oh, sa kabila.
Ano to, picture na dinikit, oh. <laughs> Dami. Ayan sa atin. Tapos ayan pa sa kabila. Bale dalawa. So dito ata yung pila ng mga take out. Yan, oh, ang daming tao. Daming tao. So take out yung nandito. Yan ang kanin nila. Ayun yung mga take out. Ito naman yung libreng sabaw. Ganda ni ate, oh.
<laughs> Yeah, boy.
Ay, ang daming tao. Kaso wala ata yan si Diwata. Ito po yung dito sa labas. Hindi naman ganong, wala naman ganong pila. So kanina may natikitan dito sa labas. Dalawa yata ang inabot kong natikitan dito. Ayan yung inyo pong nakikita, hindi po ito kainan sa probinsya, kundi ito po ay kay Diwata. Hindi po ito kainan kagaya sa probinsya na ang daming tao. Ang daming mga tao. So maya-maya pala pipila na tayo. So yan po yung dami ng tao. Grabe, ang dami.
Stop it.
Ate, ito po yung pares overload.
Pares.
Ito naman po yung kanilang barbecue. Ayan po yung buto-buto. Ito po yung fried chicken. Hindi ko po alam ang tawag dito. Ito naman po yung holy water ni Diwata. Pag uminom ka niya, mahuhuli ka. <laughs> Grabe po talaga yung pila mga ka-channel. Oh. Grabe. Ayan po. Oh. So maya maya pipila na rin tayo. Grabe. Ang daming tao.
Ang dami ding mga vlogger dito. Hindi ko alam kung mga vlogger yung iba. Magugulat ka na lang, may mga hawak na cellphone, gano'n. Ang dami. So ayan, pila na tayo. Haba oh. Paikot.